Mula nung nirelease natin yung mga videos natin regarding do sa bagong Aerox V3 tsaka yung Aerox V3 SP, marami-rami na rin mga questions yung lumabas sa comment section. Then try natin sagutin kahit limang tanong. First question, boss, ask ko lang, ano mas okay, version 2 or version 3 ng Aerox? Personally, for the looks, mas gusto ko yung version 2. Kaya lang may mga changes kasi from the previous versions dun sa bago ngayon. Unang-una sa lahat is yung mas malaking fork. So mas malaki yung tube nun. And hopefully, mas maganda yung play nun. And hindi lang maganda yung play, syempre, mas matibay yon. Then yung headlight, as you can see, naka-projector headlight na siya. And syempre, ang pinakagusto natin na upgrade dyan is yung rear disc brake. Yes, maganda siya pakinggan na naka-rear disc brake siya, kaya lang hindi siya ABS. Ang ABS is yung harap pa rin. Kaya kung ikaw yung tipo ng rider na mahilig gumamit ng rear brake parate, sanayin mo nang gumamit parate ng harap kasi mas malaki ang chances of skidding pag parating rear brake ang ginagamit mo. Second question, kamusta ang handling? Dun sa early access video, nakapag-race track kami using yung Aerox V3. Kaya lang sa akin hindi ko na-experience yung SP, pero yung standard na gamit ko. For the handling, pareho naman from the previous versions. Wala naman ako naramdaman difference and I think pareho lang naman. Third question, para din ba siyang V2? Well, again, for handling, para siyang V2, pero for the looks talaga, malaki ang naging changes talaga niya. Harap pa lang, yung itsura pa lang niya, kagaya nga na sinabi nila, inspired siya sa Raptor look. Siguro hindi pa lang tayo sanay, pero ako, nagagandahan din naman ako sa version 3. Yun nga lang, for now, mas gusto ko pa yung version 2. Pag tiningnan mo yung side profile niya, para siyang big bike yung dating eh. Tapos yung taillight niya, yung parang single strip na LED lang, na parang sa mga R15, sa mga big bikes. Maganda rin siya tingnan, lalo siguro kung naka-tail tidy. Mararamdaman mo kasi yung difference from V2 to V3 pag naka-SP ka. Kung standard lang, very minimal. Pag SP ang kukunin mo, dyan mo mararamdaman yung malaking difference from the version 2. Kasi nandyan na yung YECVT, which is yung electronic na yung CVT nung SP. Tapos meron ka nung Y-shift na magbibigay sa'yo ng 3 levels ng downshift. And syempre, meron din dyan yung riding mode. Nandyan yung touring, tsaka yung sports mode. Sa touring mode daw, yan yung parang kalma style of riding. Kunwari, nasa city ka, tamang biyahe-biyahe lang, kalma lang. Kasi typical kalma lang, yun ang gagamitin mo. Pero kung nasa twisties ka, nasa long ride ka at open yung road, mas mainam gamitin mo yung sports kasi nandyan talaga lalabas yung potential ng bagong Yamaha Aerox SP. Fourth question, alam ko daw ba kung kailan lalabas yung iba pang color ng SP? Well, personally, hindi ko talaga alam yan. Usually naman naglalabas sila ng ibang color after a year. Kaya kung di mo trip yung kulay ng SP ngayon, maghintay ka lang, lalabas din naman yung ibang kulay niyan. And syempre, i-update ko kayo agad pagka may mga ganyang updates from Yamaha. Fifth and the last question, tinatanong niya ako kung ano pipiliin ko between version 2 and version 3 na standard. Well, ang sagot ko dyan syempre, ang pipiliin ko is yung latest version, which is yung version 3. Bakit? Kasi nandyan na yung latest eh, nandyan na yung bago. And nakikinig sa Yamaha sa mga customers niya, kagaya ng nirequest nila na sana disc brake na yung likod ng Aerox. And ayan na, nilagay na nila sa V3.
Yun nga lang, sana in time din, magkaroon na rin ng option para magkaroon ng ABS din yung likod. Or, kagaya ng na-experience ko dati sa big bike ko, pwedeng optional, i-off mo ABS sa likod. Kaya sana pwede rin yung ganon. But for now, okay lang naman yun. Basta mag-practice ka lang gumamit ng front brake kasi yun naman talaga dapat ang kadalasan ginagamit. Kumbaga, suporta lang yung rear. Yun lang muna masasagot natin ngayon yung limang questions regarding sa bagong Yamaha Aerox. If ever you have other questions regarding this new motorcycle from Yamaha, comment nyo dyan sa baba and try natin sagutin sa susunod na video. Kita-kits sa daan.